Yan, tayo po i-harvest ng saging po. Ano po yung mga tira ng bagyo po. Eh, yung po bang mga nakasurvive na ano, na saging po. Ay, meron pa pong ano, ilang natitira po. Yan, si Utol Bombay.
Yan, hello po.
Tayo hapay uli.
Hahapay po tayo ng saging.
Saba.
Sa bato, utol oh.
Hinog na yung dulo, utol.
Oo.
Yan, ari po yung ibang saging na hindi nakasurvive. Ari payat pa, utol oh. Payat pa are. Hindi na nataba ano.
Oo.
Hindi na nataba yan. Payat. Kung sa tao yan ano. Malnourished. Utol, uga, uga. Nakasandal. Ugain ko. Sige, sige. Uga lang yan. Laksan mo.
Bato nga utol to.
Sige. Batok. Nakasandal ay. Sa isang puno. Ano? Ba tayo lumaglag? Yan na. Yan na. Baka tumama sa bato, lagi bas. Was build oh. Utol. Para minukmok na. Kulang na lang Ricardo. Yan ang hinog na nga. Ay, utoy, sayang. Pero ayos yan, gidit yun. Yan po ang hinog. Yeah. Yari po agad siya. Ha?
Nakakauto na.
Oo. Ar pala nalak na ng kulig ni Utol, Utol oh.
Ang laki na nga.
Ito ba isang kaban? Yan yung kaban, yan yan.
Tambay.
Magkakatulad ano. Yan po, magkakatulad ang anak. Panitagpi. Kulig! Kulig, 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 kulig!
Sigla na ano.
Sigla.
Ang laki na pati.
Yan oh. Tagpi, is tagpi, tagpi. Tatol. Tayo tabing tubigan, marami doon.
Ta.
Oh, dahil pa palang harvest yung sili ni Utol.
Dami pala din.
Maganda pa oh. Hari po hindi na ano ng bagyo oh. Mga nakasurvive.
Ito, yun oh.
Nasaan? Ayan, tordan.
Tordan po. Ganda pala.
Latundan po, latundan. Yan. Ah, wala na rin dahon. Yan, latundan. Sawa po ulit tayo sa latundan. Ito ba may kobra? Hindi yun yung habitat ng King Cobra ay. Ah.
Tulo.
Sige. Haklatin mo na yan. Haklatin mo na. Haklit.
Tulo.
Sige. Ay, ito lang.
Siyo akin.
Ah. Sige, tagpas. Mamamo ka ha. Sige. Yan na. Yan na. Ah, ah. Ay, taba. Yan po. Taba. Ang talaga pong sawa sa vitamins. Milky. Adaga ng daga.
Hindi pa.
Hindi pa. Bah, makakubra kayo dyan. Ah.
Baka yun.
Dito, makakubra kayo dyan ay. Putol. Ara pala pinyihinog na rin oh. Ara pa yung ating tanim. Kung natandaan yung mga kambal yan oh. Ah, ah. Ayan, tamis po niyan. Yan.
Utol, ang dami pa ng bunga na utol, oh.
Ari. Oo nga, ano nga na. Ari, hinog na utol.
Mumu.
Kukunin ko na ari.
Oo.
Yan po, kulubot na po ang puno. Hinog na. Yan.
Utol, mumunga pa ito. Mumunga pa ito lahat.
Oo.
Ang dami.
Yan oh. Sarap na rin. Tamaisin po oh. Sarap. Ari, hindi pa nagagamasan. Masukal pa. Yan oh. May mga bunga na. Ang dali din yan oh.
Oo.
Alam mo po kung kailan lang ay oh. Yeah. Sabi nga nila magtanim ka na magtanim.
At may aanin yun.
Oo.
Oh, tabunan na tol, oh.
Tanggal, tanggal. Ay, saging na sabay na oh.
Hinog na.
Nahinog na rin saging saba. Ah. Ay wala na rin utol. Parang nilaga na oh. Sayang are.
Natabunan, oh.
Parang nilaga rin utol. Hello pa yan.
Sila pa natabunan na ang
Sige, hawa. Ay sayang ano. Makasurvive pa.
survival po, tol.
Yan na rin po yung mga nakasurvive sa bagyo. Mga prutas po, kabang prutas. Dami po ano.
Hindi pa nabuhay.
Ay, sarap oh.
Ang dami na, nabubunga na pala din.
Ang tamis na rin.
Tol, kaya pa din, wala na.
May pa sa kabila ito, may mga aso oh. Nag-iikot sa daga. Yan, ari po yung halamanin ni Utol. Aring binakanting tubigan. Pero po yung kabila, may tanim na ng ano. May tanim na po na talong. Yung mga aso ay liging-ligay oh. Kalang pala rin may spray na ni Utol Ace oh. Walang tinitira po ng ano, daga. Sa kapal. Pero po itatamnan din ng kabang pipino po, aring kabaak, aring bakante. Ay inuutay-utay na pong hand tractor rin oh. Yung po kabutay na ano. Nasa kabila yun. Sa dulo. Tuloy ka dyan, yung kapalanda mo. Sabi nga nila ay isa ang buhay. Nasaan na utol? Meron ba dyan?
Bata pa utol po ano.
Nasaan ba?
Maliit pa.
Kapayat pa.
Kaya,
Are. Mataba na utol ah.
taba na pala.
Ay, anong mataba na?
Dito ba?
Payat pa. Sukal. Gubat ay. Nasaan? Kapayat pa utol yan.
Pwede pa.
Utol na rin, latundan. Mataba na rin.
Ya.
Laturdan.
Ya. Ya. Ba. Ba. Ay pala ah. Yan oh. Latundan po. Yan. Sa mga mahilig sa saging po. Parin na po kayo. <laughs> Yan, dami. Ilan to, tol? Dalawang.
Tatlo na utol.
Tatlo na. Ano tol, may hinog na nangka. Yan po yung mga nakasurvive na nangka din. May natira pa ano. Ano tol, oh, kaya may kawain dito ah.
Meron.
Oh. Ah. Hilaw. Aba. Parang bato.
Hindi pa ari ano.
Hindi pa ari. Kailangan po yung ano, niyog. Na ginata.
Higatan.
Ginatan. Ay panay silaw ay. Kabuti kung may kabuti din eh. Kabuti po, tayo pinaghahanap. May giri pong maigisa. Ari utol oh, maliliit pa utol. Ayun pala oh. Malalaki na. Nagtago yan oh. Tago po sa niyog.
Yan pala oh.
Kabuti po. Yan, ay sarap na ray. Ah, saktong-sakto po, tayo po may dalang ano po. Mickey. Bubang pansit na matataba. At ay, ari.
Ah, panggisa, sarap niyan.
Hindi na ari isa. O tolo.
Panlahok utol.
Talo muna, kukunin ko yung sa baba. Yan po, kabuti.
Panlahok.
Talaga pong lahok-lahok na.
Hindi sa.
Ay, utol, ari hindi pa ari.
Tabunan mo na utol.
Yan, hindi pa ari po pala ari.
Maliliit pa.
Maliliit pa. Mamaya natin mabalkan. Pag po umulan ay ano po, lalaki pa yan. Yun pa oh. Wala na. Ay, nakakuha na pala kanina ng mga gayon oh. Yung isa. Ah, tol, may saging pa dyan. Nakakapain. Wala.
Diyan ba? Payat pa?
Payat pa.
Ito, isa may kabila utol.
Ha?
Ito ba utol?
Asan? Mataba na. Ari na yan.
Ari na tol.
Yan, ari po pala hinog na ang ano, kabaak. Ari po yung tabing ano, ilog. Lagi sa karay. Sana man ay huwag malambog. Wala kang pagkasampitan na ano.
Wala.
Yan na. Ang uga. Oh, ba, ba, ba.
Tuloy nga ito ba?
Kakabog.
Oh, malaglag ka din ay.
Talagang kung mahina ang
Tuhod ay.
tuhod ay laglag.
Sige. Ingat.
Yun, utol, utol, oh. Ayos lang, huwag mong baka malaglag maigi.
Sige. Sige. Luway-luway lang, luway-luway. Sige. Luway.
Yun.
Ganda ng hapay. Hindi po lagi bas. Goods. Goods ang hapay. Makakalakas din eh. Yes. Basta madali, isang buhay. Sabi nga ng lulo namin ay utoy, isang buhay. Ano panda? Nakadakante ka panda? Si Panika. Ay, hinog na nga. Sabi ko na nga ito lang. Hinog ng kabaak.
Ay, hinog na nga pala, utol. Ganda.
Ito, taas eh, sabi. Hinog na po ang kabaak. Ito lo. Ba. Dali, abot eh.
Ah. Yan po pala, hinog na hinog na pala, oh. Kinakain na rin ng ibon.
Yan, natin pong ginagyak na. Bali, apat na ano po. Apat ba ito? Lima.
Apat.
Yan, apat na saging po ang ating na-harvest. Yan.
Puro hinog na.
Dalawang saba. At saka po ang pong dalawang latundan.
Wala tayong na.
Tsaka rin isang pinya. Ito, giyak na yan. Kukunin ko dito yung ano, yung niyog na ating panggagata sa ano. Panggagata po natin sa ano po, sa ahas pagong po. Ari po, tayo naka-spot din ng laglag na niyog. Ah, ari po yan, ang husay na re. Yan. Ari po yung panggagata. Kagandahan ng alog. Yeah. Natubo na pati oh. Yan po. Dalawang kabuo lang po. Ating igagata sa pawikan po. Ba. Yan oh. Dalawa. Antay, pinasa bahay ng mga kambal oh. Ate pong dala na ring pinya at saka ring saging. Utol, ari pala marami din bunga ring ano utol. Aring lansunis.
Ang dami nga.
Yan po, papatos yung mga kambal oh. Punong-puno rin po pala aring bunga ng pasite. Yan. Jackpot po tayo.
Nagsisimula na.
Nagsisimula ng ano-ano tol, mga mulaklak.
Oo.
Pasite po mga kambal. Yan oh. Pagkakadami. Punong-puno rin yung mangustan ano.
Oo.
May nakaligtas sa bagyo, ano, mga nakasurvive po sa bagyo.
Ito lang nga babae mangustan, oh. Ayun, oh. Simula.
Punong-puno ano.
Oo.
Nakakatuwa po.
Ayun, nagtatatlo.
Talaga pong punong-puno rin mangustan ari pong nasa tapat ng bahay oh.
Oo. Utol. Nagtatatlo ang bunga, oh. Ayun, oh.
Ayan, ang dami ano. Kaya kita niyo po ba? Yan, simula sa baba po oh. Punong-puno po ng bunga. Ano tol?
Ang dami.
Aring iba buka na oh. Lalo sa taas tol ano, yung po iba ng tatatlo. Sa isang tumpukan.
Yun, yung tatlo, yun, oh.
Alin, ari ba?
Yan. May bulaklak sa gitna isa, ayun, sa lalim yung isa, oh.
Siya nga ano. Ano po isa sa ilalim?
Kita kaya nila.
Yan.
Kita yun ano. Punong-puno hanggang taas.
Ayun oh.
Yan po. Kita kaya nila.
Pula lahat, pula.
Kita-kita po pulang-pula. Panama ano. Hanggang likod ba ito, utol?
Lahat yan, buong ano yan, puno, buong sanga.
Ay siya nga ano. Punong-puno po. Oh. Ah, pala hanggang baba, utol.
Oo nga.
Yan, dasik po. Yan, Utol Alvin. Punta kayo dito sa ano, September. September po ang harvest niyan ay. Yan, ang dami ano. Punong-puno. Ari Lasuris din, punong-puno. <laughs> Ang Pasiti.
Yan oh. Nakakatikim na tayo.
Ari po yung Lasuris, pangakambal, yan. Yan po yung bulaklak pa lang. Bago pala po bubuka. Yan oh. Puno.
Malaki pa lang, bago nalaki pa lang.
Oo.
Bago nalaki pa lang.
Yan po. Hanggang taas po yan. Kung nakikita ninyo. Yan, hanggang dulo po. Dami ano.
Utol, doon pa sa kabila ito, meron pa oh.
Dire din ba yun?
Oo.
Yung kabila.
Oo.
Dapat natin sa kanila. Yan, bali update na rin po namin sa inyo. Paring kabang prutas po sa tabing bahay. Ano ba, tol?
Nagsisibungahan na.
Ay, meron din na oh.
Saan ba?
Yan. Mataas utol.
Hindi kita ano.
Punong-puno. Ay, meron din na oh. Ari po oh. Puno din. Yan. September po ang harvest. Ano? Panay bulaklak pa lang. Ang dami ano.
Oo.
Ang dami utol.
Ang dami. Nakakatuwa. Baka tayo makakapag-deliver na uli.
Oh, sa ano, sa Cavite ano.
Oo. Oo. Utol, yung ano.
Sigurado na yan utol.
Ito yung Lara, namumunga na rin.
Alin?
Yung Lara.
Nasaan?
Ayun o.
Ay, siya nga ano.
<laughs> Oo.
Ay, yung tanim ni nanay ano. Malapit tanim ni nanay na lara.
Namumunga na rin na eh.
Bungahan na rin po, bungahan. Yan, ari po yung mangustan sa tabing bahay. Ari po yung kahulihan tanim oh. Meron na rin bunga.
Namumunga. Eh, ilang taon pa lang yan, oh, tol.
Oo nga. Yan oh. May ari po yung kabataan.
Oo.
Sa lahat po ng puno din sa aming tanim po.
Yan bis. Yan bis. Yan bis bumunga, ano.
Oo.
Saglit ay.
Pagkadami din oh, tol.
Yan, sana huwag pong bagyuhin yung ating mga prutas. Eh, sayang naman po, ano, hindi po tayo makakapag-deliver po sa ano po, Cavite. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at pagsuporta. Araw-araw sipag lang. Bye.